Hi mga kakulet! For today's video, tara samahan niyo po kaming umigib ni Jade. At syempre, sisimulan natin to sa magandang umaga. At eto nga pala yung mga dadalhin naming mga timba at planggana sa poso. Ay dinala ko na nga ho talaga lahat ang aming timba at planggana. Para naman sulit ang aming pagpila sa pag-iigib mamaya.
Para
Nagdala na nga rin pala dyan si Jade ng shampoo at sabon.
dahil
Dahil doon na nga rin siya maliligo sa poso. Nang sa ganon ay hindi na daw mabawasan yung iigibin namin mamaya. Alam niyo ba mga kakulet na natutuwa kami ng dada niya dito kay Jade? Dahil sa bukod sa napakagandang bata ay magalang at masipag pa ito. Napaka-matured nga din pala ng isip niya kaya naman hindi siya mahirap alagaan. O siya, balik tayo dito sa aming paglalakbay papuntang poso. Medyo malayo nga ang papuntang poso mula sa aming bahay. Tiyaga-tiyaga nga lang talaga ang pag-iigib kung gusto mong magkaroon ng libreng tubig. At nung makarating na nga kami sa poso ay ipinila na namin itong mga dala naming timba at planggana. At mukhang mapapalaban nga kami dito sa matinding pag-iintay dahil nga marami nang nag-iigib at nakapila dito sa poso. Pero kapag ang dala mo namang timba ay maliit lamang, pwede ka namang sumingit or paunahin sa pila. At kahit nga mga senior citizens, PWD at buntis ay pinaprioritize or pinapauna sa pila dito sa poso ng aming barangay. O diba, para ka lang pumila sa mga fast food. At habang nga nag-aantay sa pila ay naupo muna kami dito sa isang tabi. Ay paalala nga po mga kakulet na lagi tayong mag-ingat, lalo na po sa napakainit nating panahon ngayon. At balik nga tayo dito sa ating poso serye. Nag-abang na nga si Jade sa pila dahil kami na nga ang kasunod na iigib. And finally ay makakaigib na nga po kami mga kakulet. Ay sabi nga sa akin ni Jade ay siya muna daw mag-iigib ng kanyang panligo. Alam niyo ba mga kakulet na nakaka-enjoy talagang mag-igib sa poso? Dahil bukod sa nakakatipid ka na nga sa water bill, ay na-exercise pa ang iyong mga muscles. Kaya naman malaking bagay talaga kapag may poso sa inyong lugar.
Kaya tapos na nga
Mag-igib si Jade ng kanyang panligo kaya naman nilagyan ko na rin tong mga timba namin ng tubig. At pagkatapos ay binuhat ko na nga rin pala ito patungo sa aming bahay.
at
Sanay na sanay nga po talaga ako magbuhat ng mabibigat.
sanay
Kaya naman proud na proud ako sa sarili ko at hindi ko to ikinakahiya.
kaya
Dahil wala naman talagang nakakahiya sa pag-iigib or sa pagbubuhat ng mga timba.
mas
Mas nakakahiya pa nga yung wala kang kaalam-alam sa mga simpleng gawain kagaya ng mga ganito. Share ko lang sa inyo mga kakulet, ang pag-iigib sa poso ay isa sa mga naging job experience ko nung bata pa ako.
share to
Yung uutusan kayo ng kapitbahay nyo na mag-igib ng tubig. Tapos kada isang timba ay babayaran kayo ng piso o kaya naman ng dalawang. Mas nakaka-excite pa nga kapag ang magpapaigib sa'yo ay may tindahan.
piso
Dahil panigurado, may bayad ka na, may libreng merienda ka pa. Kaya naman, shoutout po sa inyong lahat mga kakulet na nakaranas ng mag-igib sa poso o kaya sa balon. Tapos na nga ako mag-igib dyan, kaya naman nag-change outfit na ako. At nag-unat-unat nga muna ako dyan ng aking mga braso at ng aking balikat, pati ng aking balakang at talaga namang napakasakit, pakiramdam ko nabalian ako. Ay sadya naman ho talagang nakakapagod ang pag-iigib ng tubig o ang mga gawain sa bahay. Pero kapag ito ay natapos mo na at nakita mo na ang resulta, na malinis at maayos na ang iyong kabahayan, ay talaga namang nakakagaan ng pakiramdam at nakakawala ng pagod. At kagaya nga lang lagi kong sinasabi sa inyo mga kakulet, na dapat ay palagi lamang tayong masaya. Dahil kapag kayo ay masaya, ang buhay nyo ay sisigla. Parang kanta lang yan ng mga bata noon mga kakulet na Kung ikaw ay masaya, kumilos ka. Kung ikaw ay masaya, kumilos ka. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, kumilos ka. Eh, ganon. Dahil kapag ginawa mo ang isang bagay na ikaw ay naiinis, ay panigurado, hindi ka pa natatapos, ay pagod na pagod ka na. Tapos pati mga kasama mo sa bahay, mabubuntunan mo ng init ng ulo. Kaya payo lamang mga kakulet, ay ngitian na lang natin ang pagod at puyat. Pati na rin yung marites mong kapitbahay. Ika nga ng iba ay life is short. Kaya naman enjoyin mo ang buhay at piliin mo lagi ang sumaya. At kapag may mga taong ayaw at naiinis sa'yo, ay huwag mo tong hayaan na makaapekto sa iyong pamumuhay. Hayaan mong sila ang mamroblema sa'yo kaysa naman ikaw ang mamroblema sa kanila. At ngayong hapon nga ay solved na ang problema namin ni Jade. Dahil nga may 6 pesos pa ako dito pambili namin ng merienda. Kaya naman inutusan ko na si Jade bumili ng tinapay sa tindahan. At ang nabili nga niyang tinapay ang paborito naming toasted. At ako naman ay nagtimpla na ng aking kape at kay Jade naman ay gatas. Ganito nga lang yung mga simpleng merienda dito sa probinsya. At shout out na nga rin pala sa mga katulad ko na kahit ang init-init ng panahon eh nagkakape. Ganun talaga kapag nakasanayan mo na ang isang bagay. Parang ako, nasanay sa'yo. Charot! By the way guys, masarap naman talaga ang magmerienda, lalo na kapag natapos ka na sa iyong mga gawain. Yung tipong uupo ka, magre-relax at manonood ng TV. O siya, magtimpla na rin ho kayo dyan ng inyong kape. At sabayan nyo na rin po kami magmerienda. Shoutout nga po pala sa inyong lahat mga kakulet na patuloy na sumusuporta at nanonood sa aming mga videos or vlogs. At yun lamang po mga kakulet. Thank you for watching. Bye-bye!